Sina mga master, so mayroong Cesar Gonzalez, no? Shoutout po kay Cesar Gonzalez. Ang tanong niya dito is, "Idol, tanong ko lang kung pag nag-apply ako bilang isang delivery rider, ay pwede ba gamitin ang sasakyan na minivan? Minivan lang, yung mga surplus lang na Suzuki APV." So siguro yung tinutukoy din niya dito, mga master, yung Suzuki APV, yung maliit lang siya na yung minivan lang na mga surplus, no? So yun yung tanong niya, mga master. So yun yung tanong ni Cesar Gonzalez. Itong video na to para sa kanya at para na rin po sa mga katulad niyang katanungan. So yun po yung tanong niya, mga master, na kung pwede daw mag-apply siya ng delivery, no, na minivan yung gamit niya. So Master Cesar, hindi po pwede, hindi po kasi bawal po kasi yung minivan, no? Kasi dati <clears throat> nung mga panahon ng pandemic pa, so tinatanggap nila yung mga minivan, yung mga sedan, yung mga kotse lang. So tinatanggap dati ni Shopee, ni SPX na mag-deliver, na mag-apply. Kasi pag nag-apply ka kasi sa SPX bilang delivery, kasama na sa requirements yung sasakyan na gagamitin mo. So kung halimbawa four wheels or motorcycle, no? So kasama na yan sa requirements, kasama yung ORCR niyan pag nag-apply ka sa bilang delivery sa Shopee, no? Dati tinatanggap yun, tapos kasi sobrang dami na kasi ng parcel nun, tambak-tambak talaga yung parcel nun. So alam naman natin ng pandemic, tapos unti-unti siyang nawala, ano, hanggang sa tinanggal na nila yung mga sedan, yung mga kotse, tinanggal na ni Shopee. So natira na lang is yung mga L3 FB van. Alam nyo yung FB van, yung malaki, yung para siyang ano, parang pang company. Tsaka yung mga van talaga, yung mga Hiace, mga katulad mga ganong kalaki na van. So bawal na yung mga minivan. So bawal na kasi nga kinakargahan na nila ng malalaking parcel at gusto nila mas marami kang karga. Kasi dati bawat isang biyahe ng four wheels is 2.5, no? So gusto nila mas marami kang dala para sulit yung bayad nila sa four wheels sa isang biyahe, 2.5, and then plus incentives pa yon. So sa'yo, Cesar Gonzalez, no, kung gagamit mo yung minivan mo, pwede naman yun, pero pag nag-apply ka sa Shopee is Pwedeng motorcycle yung gagamitin mo, kaya four wheels na mas malaki dun sa sasakyan mo, no? Kung close van, yung L300 FB van, yung ganun yung pinakamalaki, no? So pwede naman yun. Tapos yun ang i-apply mo, ang pan-deliver mo is yung minivan para maliit-liit ka, para nakakasingit ka sa traffic. Pero kasi suggest ko lang sa'yo, boss, pag nag-apply ka bilang delivery is mas maganda motorcycle lang yung gamitin mo para hindi ka ma-stuck sa traffic. So kasi kailangan kasi sa delivery, yung oras mo mahalaga. Kasi kailangan mo yan mai-deliver ngayong araw. So pwede naman yun, halimbawa kung trip mo talaga mag-apply ka, and then motorcycle yung i-apply mo, pagkatapos pag nakuha mo na yung parcel, pwede mo naman ilipat sa minivan mo kung gusto mo minivan yung gagamitin mo. Pero lugi ka ron kasi matatraffic ka sa minivan, sa motorcycle hindi. Pero kasi pag motorcycle yung gagamitin mo, pwede kasi mag-overload kasi conforme sa hub, gusto ng hub mas marami kang dala, no? So ayaw ng hub na konti lang yung dala mo. Gusto nila mas marami kang dala para sulit yung bayad nila sa'yo. So ganun yung nangyari, no? So bali yun, master, bawal po yung minivan na yung Suzuki na minivan na APV na sinasabi mo, hindi na po tinatanggap sa Shopee yun. So yun lang, suggest ko lang sa'yo, motorcycle na lang yung gamitin mo. Kasi yung four wheels ngayon parang hindi, sarado na rin sila, no? Bihira na lang yung pasok na delivery na four wheels kasi madalang na lang yung four wheels ngayon. So kasi karamihan delivery talaga yun is motor na kasi para makakalusot sa traffic. So yun lang, at sana nakatulong yung video ko para sa'yo. So yan, shout out po sa lahat ng delivery rider, lalo na sa Shopee, JT Plus, o yung Plus. May order nga pala ako sa Plus, di dineliver kahapon. Out of deliver na hanggang ngayon. So shout out sa Plus rider na may dala ng parcel ko, <laughs> hindi niya dineliver. So yun lang, maraming maraming salamat. Bye bye.